Nahihirapan ka na ba magbasa ng text message sa Messenger dahil maliliit ang mga message? May paraan po tayo dyan kung paano palakihin. Hello guys! Karamihan sa atin ay Messenger na ang ginagamit sa pag-text dahil ito po ay libre, walang bayad. Buksan lang po natin ang data connection, pwede na po tayo mag-text. Paano na lang kapag malabo na ang ating mata at hindi na po natin masyadong mabasa ang mga text message sa Messenger? Pwede naman po natin i-adjust para lumaki ang mga text message sa Messenger. Ganito lang po ang gawin nyo. Sundan nyo lang po ang video na ito para malaman nyo. Una, punta po tayo sa settings. Hanapin po natin ang accessibility. May makita po kayong visibility enhancement. I-tap nyo lang po yan. Pagkatapos, punta po tayo sa screen zoom. I-adjust lang po natin para lumaki ang mga message sa ating Messenger. Ganun lang po. Tapos balik po tayo. Punta po tayo sa font size and style. Ganun din po ang gagawin natin. I-adjust rin po natin. Dapat po ang kanyang bold font, naka-on po yan para lumaki rin ang kanyang message sa Messenger. I-check po natin sa application ng Messenger kung lumaki na po ba ang kanyang message. Yan po, lumaki na po ang kanyang message. Hindi na po ako mahirapan magbasa. Ganun lang po guys, Samsung Galaxy A50 2019 model ang gamit ko na cellphone. Kung nahirapan po kayo guys, kasi hindi lahat ng unit ay madali. Mayroon ding cellphone na mahirap ma-settings ng font size and style. Punta lang po tayo sa settings para hindi po tayo mahirapan. I-type lang po natin ang size. May makita po kayo dyan sa inyong screen. Mamili na lang po kayo dyan kung saan nyo po pwedeng i-settings ang font size ng inyong Messenger. Ganun lang po kadali guys. Okay guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye bye.